Lagi namang nakikinig yung mga yon.
Sige, dako na tayo sa ating balitang lokal.
Sige, sa Balitang lokal tayo. Ipinagdiwang ng kawani ng LGU Guimba kasama ang iba pang ahensya sa munisipalidad ang ika-126 na anibersaryo ng Araw ng Kalayaan, Miyerkules ng umaga, Hunyo 12, sa loob ng municipal compound. May temang Preserving Our Filipino Culture and Heritage to Unite Generations, pinangunahan ng Guimba Tourism Office ang programa sa pangunguna yan ni Tourism Officer Rhea Santos. Nagkaroon ng flag raising ceremony kung saan inawit ng Rainbow Girls of Mayumi Assembly No. 29 ang national anthem habang itinataas ang watawat ng Pilipinas ng Guimba Tri-Bureau na binubuo ng Philippine National Police, BJMP at BFP. Nanumpa din sa watawat ang mga dumalo sa pangunguna ng De Molays of Nueva Ecija Chapter No. 30. At gaya ng nakagawian, nagkaroon ng tribute sa ating watawat sa pamamagitan ng isang tula na ipinresenta ni Brother Joey Aranza ng General Manuel Tinio Lodge No. 167. At nagbigay din ng kanyang inspirational message si Municipal Mayor Jesulito ‘Doklito’ Galapon. Matapos ang maikling programa, nag-alay ng bulaklak ang mga opisyal ng LGU at iba't ibang mga grupo sa bantayog ni Dr. Jose Rizal at nag-alay din ng maliliit na bandila para sa World War II heroes. Samantala, nagkaroon din ng paggunita ang mga kawani ng Kapitolyo at iba pang ahensya sa pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija kung saan nagkaroon naman ng pagtatanghal bilang pag-alala sa Araw ng Kalayaan.
Yan, taon-taon naman ay ginugunita at nagkakaroon sila ng short program.
Meron. Program.
Oo, tuwing June 12.
June 12, oo. Kahit Sabado?
Oo, kahit anong araw.
Or in advance, oo. Pero walang, kahit walang pasok.
Hindi, tuwing June 12 ka. Oo.
Oo. Basta June 12.
Basta June 12.
Anyway, wala naman talagang pasok ang June 12, di ba?
Oo.
Kahapon, <laughs> mainit ba kanina? Kahapon, galing kami. Oy, by the way, bago ang lahat, gusto kong batiin, ay, hindi pala batiin. Mag-condolence lang tayo sa pamilya ng isa sa mga veteran o yung matagal nang naging guro dito sa OSHA na si Ma'am Dino, ano. Last night niya kagabi, nagpunta kami sa San Jose, sa Ilagan, at binisita namin yung naiwang pamilya. Kaya condolence po kay Sir Modesto Dino Jr.
Ang namatay ba'y babae? Oo.
Oo.
Mm.
Ano yon? Mabilisan lang din yun. Alam mo, kinukwento sa akin nung anak niya, ano yun? Nagsimula lang sa parang nagkaroon ng, they thought it was diarrhea. May ano na pala. May, anong tawag mo dun? May kuwan na sa colon.
Problema sa colon.
Oo, hindi siya na-identify as colon cancer, pero hindi na kasi siya umabot sa ganong klase ng procedure, oo. Kaya biglaan din eh. From April hanggang June. Oo, early June, nung June 4, parang doon na siya, parang na, ano siya, nagkaroon siya ng heart failure, kaya na-stroke siya. Tapos, after niyang ma-ICU, na, ano din, nawalan din ng buhay. Binawian din ng buhay. Anyway, so yun, kahapon, pinag-uusapan namin yung <laughs> kung magsusuot ba ng barong, kasi nakabarong Tagalog. Kaya yung classmate ko,
Kayo kung magsusuot kayo.
Sila, kasi nagtatrabaho yun sa ano eh, sa munisipyo bilang sa RHU, sabi niya, paano kayang gagawin nila <laughs> kasi baka sobrang init kanina, mga nakabarong nga daw silang magpupunta. Nakita mo yung costume ni Mayor? Parang meron siyang palda dito sa harapan. Ano ibig sabihin nun?
Patingin nga, meron ba siyang message?
Meron siyang message, pwede nating i-play.
Oh, sige, panoorin natin.
Ayan, oo. Kahit mag-advance ka na ng 1 minute kasi binati lang din naman niya yung ibang mga audience.
Oo.
Oo.
Si ano, si Aguinaldo ang
Declare.
Declare o nag-utos, gumawa ng order na ang June 12.
Dito ako para nakaharap sa inyo.
Ayan. Ayan, no, ano ba yan? Naka-apron si Mayor. <laughs>
Sa ating
Hindi, sa Amazon yan.
mga kapitan na
Oh.
Simbolo ng
narito sa Rotary Club of Metro Guimba, sa mga kapatid ko sa Masoneria, sa
Sorry, pasensya na. Hindi ko kabisado.
Masoneria.
mga kaibigan natin sa Knights of Columbus, sa mga DeMolay, sa mga Rainbows, sa mga ating sa Order of the Eastern Star, sa ating Bureau of Fire, sa Drum and Lyre, sa ating BJMP, sa mga reservists na talagang sumusuporta sa lahat ng ating programa, sa mga department head ng ating munisipyo, Sa inyo pong lahat, may nakalimutan pa ba ako sa likod? Pasensya na kayo kung doon ko kayo nabati. Sa inyo lahat, magandang magandang umaga po. Magandang umaga po! Una sa lahat, gusto ko kayong batiin na sa ating pagdiriwang sa ika-26 na taong kasarinlan ng ating inang bayan, ng ating mahal na bayang Pilipinas.
Kulang siya ng 100. <laughs>
Nagkakasama-sama tayo ngayon
Wala 100.
Oo.
at nagkakaisa, at ako'y nagpapasalamat sa inyong pagparito at pinapakita natin ang ating pagmamahalan para itaguyod at ituloy-tuloy ang sinimulan ng ating mga ninuno para sa ating kalayaan. Huwag nating sayangin ang kanilang pagbubuwis ng buhay. Huwag nating sayangin ang kanilang adhikain para sa tinatamasa nating kalayaan. Sa inyo pong lahat, ako'y nakikiusap sa inyo na kung saan huwag na nating hanapin pa kung ano ang maitutulong ng ating bayan sa bawat isa. Kundi tignan natin at isipin natin kung ano ang maitutulong natin sa ating bayan, kung ano ang maitutulong natin sa ating kapwa, dahil yan ang dapat nating maging panuntunan sa unang ipinaglaban ng ating mga ninuno. Marami nangamatay nung panahon na kung saan makamtan natin ang kalayaang ito. Sana samahan natin sila sa kanilang mga adhikain para magtagumpay ang kanilang pinaglaban laban sa mga mananakop, laban sa mga dayuhang sumakop sa atin. Kaya sa inyong lahat, congratulations po at nandito kayo para samahan at makiisa sa pagtitipong ito. Mabuhay po ang ating bayan, mabuhay ang ating bansang Pilipinas, at mabuhay po tayong lahat. At laging tandaan, mahal na mahal kayo ni Mayor Doklito Galapon. Magandang umaga po muli.
Ayun eh, pang mayor talaga <laughs> yung ano niya, yung lagi niyang panghuli eh, pang mayor.
<laughs> Oo. Yun, oo.
Oo, lagi niyang tatandaan.
<laughs>
Mahal na mahal kayo ni Mayor Doc Lito Galapon.
Laging tatandaan, oo. Yun ang extra niya lagi. Parang <laughs> tayo, sama-sama tayo.
Oo. Oo. Parang laging nangangampanya.
<laughs> Yun nga eh.
<laughs> Oo.
Ayun. So, ano pala yun?
Oo pala, kulang.
Symbol pala ng mason yun. Hindi ko masyado kasing kabisado yung ganong klaseng groups eh.
Oo. Oo. Saka ano, oh, Mayor, kinulang ka na 100.
Oo. Oo.
<laughs> 100 dahil naging 26 yung ano eh.
Naging 26. <laughs> Pinabata mo naman masyado ang ating celebration.
Oo nga, oo. Oh, pagmamahal sa bayan.
126. Mm-mm.
Pero Eh, dapat ang dadagdagan ko yung speech niya, parang kulang eh.
Mm.
Yung sakripisyo kasi, talagang nagsakripisyo yung mga bayani eh.
Mm.
Kaya sila naging bayani.
Yes. Mm.
Nagbuwis sila ng buhay para sa pagmamahal sa bayan. Yung sakripisyo at dedikasyon nila, hindi doon ay hindi pagpapayaman ng kanilang ginawa noon, kundi paano labanan yung mga nananakop sa Pilipinas noon para sa pambansang patrimonya.
Mm. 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 Mm.
Kaya, pero yung mga bayani na yun, yung sila rin yung may kakayanan noon eh. Yung pamilyang may mga kaya, maliban kay Andres Bonifacio.
Mm. And oo.
Kasi si Emilio Aguinaldo, yung pamilya niyan mayaman.
Mm. At saka mga nakapagtapos sila eh, oo.
Yung si Antonio Luna, mga Luna, oo. Si Jose Rizal, may kaya, malapit sa simbahan, nakapag-aral nun sa ano.
Mm. Oo, ibang bansa.
Pero mayaman na sila. Hindi sila nagpayaman.
Mm.
Nung sila ay mayaman na sila.
Hmm. Ah, hindi, walang naging
Oo. So, pero yung buhay, yung kanilang sarili, yung inalay nila dyan eh.
mm.
Oo.
Yes.
So, ganon. Kaya, sana yung ganong klase ng, oo, sana yung ganong klase ng, <laughs> oo, ng pamumuno ang, yung dedikasyon, yung talagang sa puso.
Para magkaroon tayo ng kasarinlan, oo. Yun ang tularan. <laughs> Oo. Ang, mm.
Hindi, kasi ngayon, ang talagang nakikita natin eh, kung sino yung, hindi natin sinasabi dito yun sa Guimba, sa lahat, pangkalahatan, na umuupo sa kapangyarihan, ano, at nakikita natin na babago yung buhay nila, sila ang yumayaman.
Walang pansariling interes. Mm. Mm. Mm.
Oo, ganon. Sila ang yumayaman. So, at naghihirap naman yung sambayanan, parang ganon, di ba?
Mm. Mm. Mm.
So, malayong malayo na doon sa inuugnay nating 126 years of independence na talagang inilaban nila yung laban sa pananakop, no?
Pinaglaban, oo.
Pero kaya nga ang question pa rin ngayon eh, ano? At totoo nga ba na meron tayong kalayaan, no?
Mm.
Totoo nga bang nakalaya tayo sa mga pananakop? Yan. Kanina tinanong ni Prof. Ben yun eh. Nung Happy Independence Day, o meron nga ba?
Meron ba talagang sovereignty?
Oo.
Oo.
Kasi hanggang ngayon nakikita natin na yung tuwiran at di tuwirang pananakop eh, di ba?
Mm.
So, na ang mga leader din naman natin ng bansa, yung may mga malalaking ginagampan ng papel para papasukin yung mga dayuhan dito.
Mm.
Sa halip na dapat ang una nilang isipin ay paano tayo tatayo sa sarili natin, di ba? Yung ating yung makikita mo talaga yung mamalasakit nila sa pagtatanggol para sa ating pambansang soberenya, katulad na lang ng West Philippine Sea, di ba?
Mm.
So hindi kinakailangan ikaw ay kumapit sa isang sa isang bansa, dayuhang bansa, which is the China or the US. Hindi ka kinakailangan mamili. Labanan natin ang China at kumampi tayo sa US.
US.
Oo. So, hindi naman dapat gano'n, 'di ba?
Oo. Kasi sa esensya, ala ka rin kalayaan eh.
Kasi hindi ka rin nakawala. Yes, oo.
Oo.
Ganon.
Ano ka pa din eh, nakasuso ka at saka doon ka
Oo.
anong tawag mo doon? May word para doon.
Dependent.
Ayun, nakadepende.
Oh, dependent ka, oo.
Oo.
Muntik-muntik na tayo maging probinsya talaga ng China.
Oo. China.
Eh, buti na lang ngayon na lumalabas ang mga katotohanan, di ba? Na tingnan mo dyan sa Porac, Pampanga, eh, may mga nakitang mga uniforme ng sundalo.
Oo, ng China.
Oo, yung Chinese Liberation Army. Oo, yung nakita doon. So, ibig sabihin eh, nandito, kinakandili at kinakandili rin na, oh, tapos na yung administrasyong Duterte, pero may mga nagkakandili. Bakit sila nandyan? Bakit sila exempted sa pagbabayad ng pagkuha ng mga permit? Hindi alam ng mayor, di ba? Oh, tapos yung mga pulis, 'di ba? Yung mga pulis ay hindi nakikita yung mga illegal activity doon sa isang bayan na yon.
Involved din. Hindi nakikita o hindi tinitingnan?
Hindi nakikita kasi mga bulag. <laughs>
<laughs> Oh, di ba?
'Di ba? So ngayon pa lang naglilitawan.
Oo.
O yan, banban.
Oo. Sunod-sunod naman din ngayon ng oo.
O sunod-sunod naman ngayon hanggang saan kaya ang mararating niyan, 'di ba? Kahit sa USA, 'di ba?
Oo.
Nagkalat ang EDCA sites. Tapos sa statement ni PBBM ngayon, 'di ba? Ang ating kalaban ngayon ay external. Oh. Sabihin, pag sinabi mong external, hindi internal ang problema, eh, dahil daw malapit ang Taiwan sa Pilipinas, di ba? Eh, may problema ang China at saka Taiwan.
Ito, Taiwan.
O tapos yung Taiwan naman, sinusuportahan ng Amerika, di ba? So ngayon, eh tayo malapit, tayo ba ang gagamitin ng US para lumaban o sumuporta dun sa laban ng Taiwan at saka ng China, 'di ba?
Oo.
Kasi parang bubuhusan ngayon yun ng ano eh.
Parang kasi gina-justify kung bakit merong EDCA sites dun sa area na yon, di ba? Kaya yun yung statement na external, kaya meron tayong EDCA sites dyan. Pero essentially, We already know na tayo yung nasa gitna <laughs> ng nag-uumpukang dalawang malaking bato, oo.
O, tayo ang ilalagay sa forefront ng giyera man o giyera o war, di ba?
Oo, tayo yung correct. Mm.
So, ganon.
Kaya
Kaya dapat ang makita nating pagmamahal sa bayan ng ating mga leader, national at local, yung pagtatanggol at hindi kakakampi sa isang bansa laban sa isang bansa, no?
mm. Eh, dapat yung mismong oo. Mm.
Kundi tumayo ka as independence, gayon din yung ating economy.
Oo.
Huwag mong iasa dun sa mga investor, foreign investor, katulad ng bigas. Ba't natin iaasa sa bigas ng dayuhan, di ba?
Mm.
Yung ating pangunahing kabuhayan dito, which is the industry ng palay o industry ng bigas.
Hmm. Yun dapat ang i-improve, yung local production.
Oo, kasi kasama yan sa inilalaban ng ating mga ninuno.
Kasi napakadami nating ano dito, oo, produkto at saka
Yung laban ng ating mga ninuno doon, lupa pa rin hanggang ngayon.
mm.
Problema natin ang lupa.
Mm.
Di ba?
At saka yung Philippine Area of Responsibility na pilit na kinakamkam pa rin hanggang ngayon dahil sa taglay na yaman na talagang para naman talaga sa atin. Na hindi naman natin makuhang i-develop, 'di ba?
Oh, eh kasi nga, kung matatatag ang ating mga leader, kung totoo na ang leader natin ng bansa, ng national at ang local, no?
Mm. Yun sana. Eh, hindi eh. Oo.
O kasi bakit nakakapasok ang foreign army or foreign people, kahit China yan na nandito na, nandito na sa atin.
Iilan lang din yung nakikinabang. Mm. Mm. Nakatambay na dyan sa may <laughs>
O, kaya nagiging protector, 'di ba?
bahura, oo.
Nagiging protector ang mga ano, ang mga nanunungkulan sa gobyerno.
Mm.
Ganon ang nagiging papel nila, 'di ba?
Mm.
So, sana hindi lang sa salita ang ating mga leader na ngayon lahat sila nagko-chorus para sa Independence Day, mabuhay ang kalayaan, 'di ba? Ipagpatuloy ang independensya, pero hindi naman 'yun ang nakikita sa aktual nilang mga galaw.
Mm.
'Di ba?
Mm.
Kakandili pa nga nila eh. Hindi nga nila masabi sino ang protector diyan sa ano na yan eh, sa mga Pogo hubs na yan eh.
Pogo, mm.
At ano, eh,
Oh, meron nadidiin pero hindi pa rin yun yung ano eh, talagang totoong ano eh, oo.
papatunayan pa, oo. Itong si ano, si
Ah, sino?
hindi ako nag-aral.
Go? Alice Guo? <laughs> Si Alice Guo.
<laughs>
Oh, siya ang nadiin ng nadiin, siyempre siya ang pero kung tutuusin, maliit na isda lang yan si Alice Guo.
O, di ba? O, oh, Chinese kasi siya eh. <laughs> Oo.
Kung talagang ano kung talagang meron siyang ugnayan o kaugnayan.
Meron namang inilabas kung sino ang ano, kung sino ang nasa likod daw. Malaki.
Mm. Malaki?
Malaking nasa likod.
Malaking isda?
Malaking <laughs> isda.
<laughs> Nasa West Philippine Sea ba yan?
Malaking tao sa likod ng ano nung 46 buildings, ano, establishment sa Porac, oo, na nasa 10, Hectares.
<laughs> Mm. Sa Porac? Ah. Pero meron nang nahuling ano Ano official ng PNP ba?
Nirelieve lang.
Ay, nirelieve lang ba?
Nirelieve lang yung provincial director.
Cornel yun, Cornel. <laughs> Ay, provincial director.
Oo, nirelieve din yung police hepe ng ano, hepe ng Porac, no?
So, Cornel nga. Oo. Bakit nga ulit?
Oo. Pero hindi nare-relieve yung mayor.
Sa permit?
Oh, pero sinasabi ng mayor, hindi ko alam ba ano
Eh, naghugas na yung mayor eh. <laughs> Na wala silang inisyu na permit.
na kung nawalang permit. Walang in-issue.
Yun yung sinabi niya na oo, walang inisyong permit.
Walang in-issue permit.
Ngayon, ang tanong doon, bakit nakapag-ooperate?
<laughs> Oo.
<laughs> Kahit walang permit.
Eh, ang lalaking pangalan ng mga politiko diyan, andiyan ang si Senator Lapid.
Yun ang hindi naman sinasagot.
O hindi ko sinasabi na ang nasa likod ay si Senator Lito Lapid o si ano pangalan niya doon sa ano sa
Sa Batang Quiapo.
oh, oo.
<laughs> Hindi ko alam. Hindi ako nanonood na. I'm sorry.
Si oh, hindi, minsan kasi napapasadahan ko eh.
<laughs>
Oo, silang part. Oo.
Madalas ba? Ayan, nabubuking ka tuloy.
Pag oo, kasi pagka nagyari ng balita, eh di yun ang kasunod.
<laughs> Oo, yun na yung kasunod. Eh kasi ako ang pinapanood, hindi ko pinapanood yung mismong channel ng Kapamilya, yung TV Patrol lang.
O, di ba?
<laughs> Para pag natapos yung balita, tapos na.
<laughs> Tapos na rin.
Oo. Balik na ako ron sa mga local na mga <laughs> videos na hindi matapos-tapos.
Oo. So, ayun, kaya, ayan, o di, ang lalaki ng pangalan, sino ba?
Ay, nako.
Andiyan din sa Pampanga, yung dating Pangulo.
Ah, yes.
O, PGMA, di ba? O, sino pa ba? Ang mga malalaking pangalan. Yung dating head ng PAGCOR, o Andrea Domingo. Pero sabi naman ni ano, kapelyido lang ni Prof. Ben Domingo. O, may mga malalaking pangalan diyan. Pineda, di ba? Bakit hindi maibulgar-bulgar yan at saka,
Madami.
oo, at masabi na ano, na sila ang mga protector, no?
Mm. Diyan sa area na yan. Mm.
Kaya nakakapasok diyan yung o doon sa Cavite, o di sinasabi lupain daw ng mga Remulla yon, pero nako. Nasan diyan ang pagiging makabayan, di ba?
Mm.
O, makabayan nga ba sila o makadayuhan? <laughs> Di ba? Ganun eh. Negosyo ang lahat ng bagay. Kasi yun yung nangungunang taglay nila. Yung sinasabing, oo, yung vested interest, ano?
Mas nakalalamang yung ano, oo, personal interest.
O, personal interest sa halip na interest ng bayan, no?
Oo. At saka yung power. Mm. Oh, naalala ko tuloy yung ano, naalala ko tuloy yung balita kagabi na naman na merong parang isang tao na nahuli na sinasabing kaya kong ipapanalo yung kontrata na ikaw yung gagawa.
So,
Ang kontrata nung gagawin sa Subic Bay. Nasa Subic. At pinuno ay opisyal ng SBMA pa.
Umano ang nag-uutos at siya yung kumbaga sa kanya galing yung direktiba na sige makipag-negotiate ka.
Ang Hindi ko ata napanood yun. Ah, nag-uutos.
Oh, parang ganon. At ayun. Anyway,
Kaya nga, oo.
'di ba?
Sana nga, eh, itong Independence Day, yung kumbaga yung
Mga opisya meron man lang sanang maging <laughs> ukit.
totoo, yung sincero, sincero.
Oo. Sincero.
Oo, yung sincero ba?
Sincero.
Hindi yung sa araw lang na ginugunita na may, kayo ay nananalig dito sa Independence
Oo. Oh, naglabasan nga ang mga messages eh. Kaugnay nun eh.
Day, di ba?
Eh tayo, bumati lang tayo
Ng
ng mainit <laughs> na kape.
mainit na tanghali.
<laughs>
<laughs>
Oh, kasi parang ang hirap maglabas ng oo, kumbaga oo.
Oo. Siyempre gusto natin na meron talagang tunay na kalayaan, tunay na independensya kasi yun naman ang nais natin at saka yung kapag ka meron ka kasing independensya, no, ano yan eh, ay yung mas magiging matatag ka, mas uunlad, mas lalago, mas yung ekonomiya mo at politika mo, oo, makakatayo ka sa sarili.
Kikilalanin ka rin eh. Oo. Yes, oo.
O ganon. So hindi ka aasa.
Mm.
O, hindi ka aasa dun sa mga malalaking imperialistang bansa. 'Di ba? O sabihin na natin imperialista kasi sila talaga yung very powerful na mga bansa sa mundo.
Mm. Eh, diyan din nagsimula yung ano yung, 'di ba? After na i-declare yung
Yung
kalayaan natin last noon June 12, 1898.
mga 1898.
Oh, 'di ba? Nagkaroon diyan na nag-start naman, natapos ang colonization ng 300 years ng colonization ng Spanish. Sumunod naman ay yung imperialist colonization naman ng US, 'di ba?
Amerikano naman. Ng US.
Oh, malinaw 'yan.
O tapos yung Hapon.
Nagkaroon na yung mga treaties at saka kung papaano tayo ipinasa sa ibang bansa.
Uy, pero sa mga treaties na yun, hindi yung simpleng pasahan.
Mm-hmm.
May <laughs> bentahan yun, di ba?
Bentahan. <laughs> So hindi ano siya pala, deed of sale.
Oo.
<laughs> Hindi.
May deed of sale.
Ay, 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 ay.
Oo, yung treaty na yun.
Oh, pero ito ang tatanungin ko. Tanungin mo ang mga kabataan ngayon kung alam pa nila yung Treaty of Paris.
Treaty of Paris. Ano ba yun? Ano lasa?
<laughs> Oh, di ba? Wala na yan sa mga history books. Hindi na yan nakalagay doon. Ang nakalagay na lang doon ay, <laughs> ano ba? <laughs> Ano, araling panlipunan.
June 12.
<laughs> Meron pa ba?
June 12, 1898, Independence Day.
Yun lang.
Pero kung paano yun idineklara na Independence Day, ano, indefend, ano?
Inilaban. Independence.
Defense eh. Defend.
Independence.
<laughs> Indefend.
Sige, pagbibigyan kita. <laughs>
<laughs> Na hanggang ngayon ay na hanggang ngayon ay nilalaban pa rin.
Ay, nako, oras na. Wala. Dinidefend pa rin natin.
Dinidefend pa rin ang Independence Day.
Oo. Ang, oo.
<laughs> Ay, nakis.
Eh, ang nangyayari, nagiging dependent tayo. <laughs> Hindi siya in.
Oo, depend.
<laughs> Dependence Day na lang ngayon.
Oo. Ayan.
<laughs> Sige.
Okay, sige.